Yung native ko na manok. Masarap ito sa kapayas, sa papaya paglaki. Ang liit pa ng mga sisiw ko. Native na manok. Masarap sa papaya paglaki. Tapos pag may bunga na yung palayan, dito natin <laughs> ano, para may pagkain sila. Pag bunga na yung palayan dito sa amin. Tingnan yung mga <laughs> may bantay oh, aso. Yan ang bantay namin sa palay, aso.
Alam mo si Manoy nag-aaya na si
Ayun o, mga papaya oh, malalaki na.
Wala nakapag cellphone.